Or kahit saan pa man, na mag-ingat po kayo, no? Especially papangalanan ko na to, no? Kasi naiinis ako eh, dahil ah, nakakaapekto sa lahat ng mga may legit na mga travel agency. Itong ah, Jamaica Salvador Lacaba, siya yung napabalita sa Omni News na mm, parang ewan ko kung ginagawa niya na matagal to kasi maraming nagreklamo sa kanya na mga bumili ng package sa kanya, tour, ah, sa napakamurang halaga. Can you imagine, ah, worth three hundred forty, five days, four nights, no? With ticket and accommodation, um, s- sa iba't ibang panig ng lugar, no? Meron pang Europe, um, Asia, and even sa Punta Cana na ang worth lang is too good to be true. So yun po ang iingatan nyo, no? Yung mga kababayan natin Pilipino especially. Ah, yung too good to be true na presyuhan sa mga packages kasi wala pong presyo ng mga tour packages including ang flight ticket plus accommodation o lang accommodation na nagkakahalaga lang ng six hundred or three hundred forty for five days four nights. Imposible po yon. Warning na po kapag ka meron kayong ah, nakita na mga nag-o-offer uh, ng mga ganyang ah, packages po, no?